Imagine mo ito, hindi makapag-decide si Kaldereta at si Adobo kung ano ang lulutuin mo ngayong gabi. Sabi nila, mag-collab na lang tayo. At doon ipinanganak ang Kalderobo. Oo mga kadwa, ito ang ultimate love child ng dalawang paboritong ulam ng mga Pinoy. Kung may Marvel Cinematic Universe, may Pinoy Kitchen Fusion Universe din. At bida dito ang Kalderobo. Bakit nga ba Kalderobo ang tawag? Simple lang, dahil pinaghalo ang kaldereta at adobo. Kaya parang nagpakasal sila sa kawali. Tapos, pinanganak itong masarap na anak na hindi mo akalain na pwede pala. Ang dish na ito ay modernong imbensyon ng mga Pinoy foodies at chefs dahil mahilig tayo sa eksperimento. Wala sa classic na cookbooks pero definitely nasa puso ng mga adventurous eaters. Pagdating naman sa ingredients, halos pareho lang sa kilalang magulang nito. May karne, usually baboy o baka, pero pwede rin kahit ibang karne kasi wala namang forever kung wala sila. Soy sauce at suka, yan ang nagbibigay ng adobo vibes.
Yummy!
Tomato sauce o paste para namang kaldereta ang drama. Patatas at carrots kasi bawal daw magalit si nanay kung walang gulay. Bell peppers at minsan liver spread para may kunting social na touch, parang panghanda vibes. Narito naman ang iba't ibang bersyon ng Kalderobo. Well, depende sa trip ng kusinero. Kung mas gusto mo ng maasim, lagyan mo ng extra suka. Kung team tomato ka, dagdagan mo ng sauce para mas lasang kaldereta. At kung experimental ka talaga, pwede mong gawing Kalderobo sa gata. Aba, iba na yan. Fusion na may twist. Ano-ano nga ba ang mga benefits nito? Oo, kahit mukhang pampataba lang, may benefits din ito. Protein from the meat, good for muscles kahit hindi halata. Veggies for fiber, kaya may excuse kang kumain ng extra rice. At ang pinaka-benefit, happiness. Kasi sino ba naman ang hindi sasaya kung parehong adobo at kaldereta ang nasa plato nila? Fun fact, ang Kalderobo ay patunay na hindi lahat ng indecisive ay masama. Minsan, pag di ka makapili, gawin mo na lang pareho at mas masarap pa ang kalalabasan. So mga kadwa, kung gusto mong magmukhang chef pero tamad kang mag-decide kung anong lulutuin mo, gawin mo na lang ang Kalderobo. Isang recipe, dalawang ulam vibes, unlimited kanin. Guaranteed! Kalderobo, the fusion you never knew you needed, pero siguradong hahanap-hanapin mo. Kaya tara na, magkalderobo tayo!
Yummy!